Human ng dua ka semanang comprehensive seminar ug on the job training program andam nang ipang-deploy sa kadalanan arumutabang motabang sa traffic security ang napulo ka mga personahe sa Philippine Coast Guard District Southeastern Mindanao ug 11 ka mga personahe ikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11. Ang ilang tahas mao pag ang pag-issue og mga citation ticket sa mga masinopakon sa balaod trapiko. Ingon ni Sab ang gihimo karon sa Department of Transportation dito sa National Capital Region kon NCR. Kaganyang buntag, Bulyo 12. Gilusad na ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation 11 sa Davao City. Sumala ni Komodo Richard Marfe, ang commander sa Coast Guard District Southeastern Mindanao, nga dakong hagit sa ilang mga personahe ang bagong tahas na madeploy sa kadalanan. Kini mga personal kasi sa uh, train doon sa no, function natin sa dagat. So that's why we are uh, asking yung ating mga partners sa LTO na continuously na i-train pa yung ating mga Coast Guard personnel. Kasi hindi naman ito yung expertise talaga namin. Andamsab mo dugang ang mga personahe ang Coast Guard kung gikinahanglan. We are very much thankful sa ating partners from the DOTR, from LTO 11, from LTFRB para ano, Uh, Na-consider si Coast Guard District South Eastern Mindanao as the deputized uh, agency para dito sa ano, implementation ng SAE. And On the part of the Coast Guard, on behalf of my men and women, uh, we uh, rest assured that we will uh, provide yung usual na dedication to duty namin, yung aming uh, bravery and our uh, uh, professionalism. Just to make it sure na itong ating transportation system will be efficient and ano, Uh, secured para sa ating mga ano, mamamayan dito sa Davao region. So, Suportado sa LTFRB ang gilusat ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa Davao Region. Gila umang mutaas pa ang ihap sa mga madakpan nga driver nga dili mutuman sa mga traffic laws. The deputation of LTO will be able to penalize even drivers directly. So because of this, uh, we'll be able to help in uh, disciplining our drivers on the road. And at the same time we'll be able, we're already close with authority by the LTO to conduct also um anti room operations. We've been doing this before the SOJ's opinion. Um, we were able to conduct a lot of anti-colorum operations, but because of the opinion of the SOJ di among giundang but this time we will uh, we're very happy that we'll be joining forces with the DOTR family, Coast Guard and uh, LTO in implementing traffic laws. Kaabag sa Coast Guard o LTFRB sa pagpatuman sa balaod trapiko ang 38 ka mga existing enforcers isip deputized agents gikan sa Land Transportation Office kun LTO 11. They are really trained and after that we Uh, also conduct the on-the-job training. So kung nakita natin sila for quite uh, some time no, sa karsada, that's part of the training. We cannot afford na magkamali sila sa paghuli dahil talagang bago namin sila pakawalan, alam nila yung mga batas na meron tayo sa karsada. Nobyembre sa milabayng tuig, diyang namugna ang saik. Ang Davao ang labing unang rehiyon gawa sa Metro Manila na nagmugna og Special Action and Intelligence Committee for Transportation o planong isunod ang Cebu. Tumong niini na mapakusgan ang pagukod sa mga traffic violators o aron masiguro na luwas ang transportation system sa southeastern Mindanao. For yung saik po na nakreate, uh, we have this IAC before. Uh, but uh... Uh, na bago na po ito, and uh, uh, may existing naman din po tayo na mga deputized na ng LPO. kung saan ngayon mas uh, mas pinaiting pa at uh, mas palalakasin pa, no? Uh, especially with the support of our uh, Philippine Coast Guard, uh, with our LTFRB and our LPO and uh, all member uh, agencies, no? Understand. Gilaw man nga pinagi sa mga deputized agents, ikan sa nagkaiusang mga ahensya, mapatuman ang tanang traffic laws, rules and regulations sa Tibok, Davao region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.